On full display kahapon, Setyembre 1, ang kasabihang "Save the best for last" ng mga pinalangga naton na 18 gikan sa Iloilo matapos na dagsain ng mga SB19 fans ang Cinema 1 ng SM City Iloilo para sa block screening ng Pagtatag the Documentary Movie na produksyon ng batikang dokumentarista na si Jed Regala. Eksklusibong ipinagkaloob sa Mabuhay Radio News ng 18 na si Jac Baldivia na kasapi ng Kwentong 1818 lamang ang mga kuhang ito mula sa loob ng sinihan at hindi lamang ang mismong panonood ng dokumentaryo ang naging sandalan ng mga 18 mula Aklan, Antique, Capiz, Iloilo at Guimaras dahil nagkaroon din ng mga special messages mula kay Sabi ng Black Purple, ang kilalang impersonator ni SB19 leader Pablo na si Papa Trebs, gayon din ang P-pop soloist na si Ray Cariaso, ang wardrobe stylist ng lima na si Mima James, at si Coach Jay na choreographer ng worldwide hit ng lima na Gento. Kaliwat kanan ding mga freebies ang binigay ng iba't ibang sponsors ng Mahalima, kabilang na nga riyan ang mga nagbigay ng ilang issue ng Billboard magazines, mga unan, jewelry set, accessory boxes, mga mini standees, mga personalized t-shirt, sling bag at gaming headphones. Mayroon ding pa-burger ang kapartner ng SB19 na McDonald's at mayroon ding pang mga pa-selfie kasama ng mga standees ng P-Pop Kings. Formal nang nagwakas kahapon Setyembre 1 ang limited regular screening ng Pagtatag the Documentary Movie ng SB19 na inumpisahan noong Agosto 28 at ipinalabas sa higit 184 na sinehan nationwide. Formal ding pinasalamatan ng official social media pages ng SB19 ang libo-libong mga 80 na naglaan ng panahon upang panoorin ang mga pagsusumikap, mga hamon, mga panic attacks at kalaunay tagumpay ng Pagtatag World Tour na lumibot sa higit 10 lungsod ng Estados Unidos at Canada, ilang malalaking lungsod ng Pilipinas at Asian Leg na dumayo pa ng Dubai at ng Tokorozawa Sakura Town Concert Complex ng Saitama Prefecture dyan sa Japan. Ngayong araw na ito naman, Setyembre 2, ang 5th anniversary celebration ng mga 18 sa isang viral clip ng Go Up Dance Practice ng Mahalima na itinuturing bilang isa sa mga nagsalba ng karera ng SB19 na kamuntikan na noong mag-disband noong 2019 kung sakaling hindi pumatok noon ang awiting Go Up. Para sa Mabuhay Radio News na walang takot, walang pinapaboran, ito ang Senbatsu Patrol number 2, Stephen Zaraspe-Perez.